Sisikatan ng araw. Hindi kita yung ano ko, ulo ko. Ay, si Mami, wait lang.
Yung shining, shiny forehead.
Loko-loko pa.
I can show you the world.
Ito yung ano namin, village namin, guys.
Napakadumi.
<laughs> Napakalinis. Nilinis din yan, huwag mag-alala. Ba, red na red ah. <laughs> Parang Valentine's na naman. Naka-Valentine's na si Mami.
Taas ka din.
Yan ah. Up, ano. At hello, eto nga mga kuys, mga lods, na napakatindi niyan. Nag-tricycle kami dyan, guys. So, medyo may sikat pa yung araw. Maliwanag pa kasi actually five P M lang naman yan eh. Oh. Yan yung palabas ng lugar <laughs> namin. Palabas ng village namin. Ah, social. Hindi village ah, village. <laughs> Ayan, oo, di ba? Shoutout sa'yo, Manong Tricycle, sa magandang pagdadrive mo. At syempre, nagpapogi na naman si kuyabrian dyan. Hindi naman tayo papayag na walang posing dyan. <laughs> Actually, wala kasi si Boss Amir dyan. Kasi nga, busy sa school, marami siyang project-project, marami siyang practice-practice. Yan. Kaya sabi namin sa kanya, sige, okay lang. Kung hindi ka makakasama, okay lang. Unahin mo muna yung school, di ba? Mas importante yung eskwela-eskwela na yan eh. Kaysa kung saan ano pa man. Yung edad talaga nila yan, eh, dapat naman talaga silang mag-aral, di ba? Kaya tuwan-tuwa si Mayora. <laughs> Siyempre, solo niya sa loob, saka si Mami, Mami Jenny, ayan o, katabi lang. Yan ang Pavoni. Yan pala ang pumuntahan namin guys, yung Pavoni Church. Kasi nga, mag-Ash Wednesday kami. <laughs> Yung mga papahid-papahid ba ng abo sa noo, nga ganun ba? Oo, di ba? Nakakatuwa yung Pavoni na yan actually guys. Kasi nire-renovate pala yan. Ang tindi niya. May mismong katabi ng ano niya, yung niliko na, ayan o, yung, yung may harang na yan, may tabi ng tapat ng may gate na yan. Kina, ayan o, may gawa pala yan. Ayun. Uh, nilalakihan yung simbahan ng Pavoni ah. Oh, di ba? Marami kasing hindi pa nakakaalam ng simbahan daw na yan sa mga taga dyan. Kasi nga, actually, yung simbahan niya kasi parang nasa court, tapos nilagyan ng altar. Pero maganda, solid eh, no? Para siyang gym eh, no? Para siyang stadium. Uh, na napakaraming electric fan. Presko naman siya kahit di aircon. Malamig siya, maganda ambience, no? Bale, Antipolo naman kasi kami. Baga overlooking, ayan, nakakita na namin. May, may nakasama pa kaming tropa rito. Andyan sila Kuya Dave.
Sila Angelo, si ate at si Tito Tolit. So, ayan, oh. Tamang simba lang, di ba? Eh, di ba, sabi nga nila, eh, hindi naman masamang magpasalamat talaga kay Lord. Di ba? O ba, siyempre hindi naman papayag si Mayora na walang take out. <laughs> Di ba? Jollibee, baka naman. <laughs> Di, mix and match lang naman ang paborito ni Mayora dyan. Gusto na sundae, gusto ng Coke float, mga ganyan. Tamang take out lang. Tapos pagka take out, ayan, oh, ayan na yung take out niya. Siyempre, lakad lang kami. Tamang lakad-lakad lang si Kuya Brian <laughs> dyan. Oh, tsaka si Mami Jenny, ah, si Mayora, pauwi namin. Actually, malapit na kasi yung bahay namin dyan eh. Kayang-kaya naman talagang lakarin. <laughs> Di ba? Sa mga ganyang eksena, nagre-reklamo talaga yan si Mayora. Eh. Mareklamo. Kasi nga, ayaw niya naglalakad. Gusto niya sakay-sakay lang, di ba? Tricycle. Oh, yan oh, yan na yung take out namin, oh. Yan, oh. Mix and match lang naman. Sundae na may burger, Coke float na may burger. Ayan, naku po. Sabi nila, pag nag-Ash Wednesday ka lang, bawal kang kumain ng karne talaga. Eh, sorry na, pasensya na po. <laughs> Wala kaming ulam eh. May nadaanan kaming ihawan bago pumunta ng bahay. Oh. Masarap ang ihawan dyan kay Kuya, kay, ah, kay ate na yan. Meron siyang barbecue halagang twenty pesos. Paano mga kuys, mga lods ha? Kapod tripin muna namin to. Bye-bye!